Labag man sa kalooban ko, baka maiyak talaga kayo. Ayoko nga panoorin, pero gusto ko ipakita sa inyo. Dahil parang binabrush off lang, pero gusto ko iparinig sa inyo kung paano ang siyag, ang iyak ng bata, ng batang 14 years old, na pinutol ang daliri para humingi ng 20 million US dollars sa kanyang mga magulang. Nakita niyo yung chak, chak, chak? Inutod, pinutol ang daliri. Kaya ganyan, nakagapos yung bata. Namnamin nyo. Namnamin nyo ang iyak ng batang ito. Habang umiiyak siya, video yan. Pinuputol ng mga demonyo ang kanyang daliri. Kung mahina ang sikmura mo dito, bibigay ka.